Park Coolies, Park Coolies. Ayan, ayan. Yeah. Ang masipag ka talaga, guys. May maaani ka dito sa probinsya, guys. Huwag ka lang patamad-tamad. Mahal kaya ang kilo dito. Ay ah, mahal kaya ang kilo nito, guys. Dito sa Maynila, guys. <coughs> Siguro ang kilo ng Park doon, guys. Sa, sa Lagro, guys. Nasa 380, guys. Ang mahal, guys. Grabe, nakakaluka. Tingnan ba guys uh, medyo sira na siya guys so itatanim naman siguro yan ulit guys pupunin na yung para itanim ulit eh, ayun okay. guys so makikita nyo guys ang dami din nasirang fire police guys so samahan nyo mga um, guys ikutin natin ito kapikulan na saan nyo guys hindi guys ito pasaway guys Ano guys Ayan guys, so ang dami kong nakuha ang percolis guys. So, may Bulay na kami mamaya guys na sinasabi ko sa inyo guys pag dito ka sa probinsya guys pag masipag ka lang guys, guys ah may maani talaga guys sa it guys asan yung kasama ko guys iniwan na ako ito pa Shhh. Huh? ipapakita ko sa inyo guys gato yung kadami yung na-harvest namin perculis guys Fast. ay patingin yan na guys oh kasi sinasabi ko sa inyo guys, pag hindi kayo tamad guys, may maan kayo. And guys, nakarbis kami ng isang plastic na perkulis guys. Ayan guys, so may gugulayo na kami ngayon guys. Ito yung ulami namin guys. So, sasahugan lang namin siya ng malungay uh, malunggay. Kaya pag sa probinsya ka guys, masipag ka guys, may maaani ka guys. Ayan na guys yung mga malunggay guys. So, <coughs> Diba, ang dami, guys. Ayan, guys. Puro tanim nila, guys. Nila kuya, guys. Kasi nga, sa probinsya, guys. Mga tao, guys. Masisipag magtanim, guys. Ayan, guys. Kasi nga, yan yung kabuhayan nila dito, guys. Sa probinsya, guys. Ah, uh, nagtatanim sila, guys. Para may harvestin sila. Para itinda, guys. Kagaya nyan, guys. Yung mga halaman na to guys. Inaalagaan siya, guys. Para ibenta, guys. Ayan, guys. So, yung mga kalamansi. Yes, so, para pagdating ng araw guys. May maani ka guys. Mahirap kasi maging tamad di pa guys. Ako talaga guys actually guys. Wala naman talaga sana akong plano dati mag vlog guys. Kaso ah, nang naisip kong nabuboring ako guys. Sabi ko what if mag vlog na lang ako. Ah English yun guys. Adyo. <laughs> Arag trono. <laughs> Spell nga. Adyo. <laughs> Yan lang guys ang kulit ni Inday. Pasaway guys. So mamaya guys, magkukulay tayo guys. Yan lang muna guys for today's hours video babuch. Thank you for watching. And God bless you all.